So guys, uh, mag-share din ako sa inyo kasi nai-share ko na to sa iba. Um, bago nga ang lahat, good morning at madaling araw pa lang dito sa amin. At yan ay mga bag yan. Pero marami pa rin dito sa gilid ko. Mga bag yan guys na hinalungkat ko yung gamit na gusto ko rin i-share sa inyo na tulad ng mga gamit natin yung mga noon-noon. Ayan o. Ayan, diba? Uh, what I mean is, nangangailangan ngayon yung anak ko ng dati kong mga passport, nung Philippine passport ko. So ngayon, hinahanap ko dito, tapos na ako maghanap, hindi ko nga makita kasi nasa taas yan na hindi ko binubuksan. Siguro nabuksan ko yun noon at siguro nangangailangan din ako noon na gusto ko lang makita pero naisiksik ko sa iba at hindi ko pa rin nakita hanggang ngayon. Inaano ko lang guys sa inyo kung ano ang mga importanteng, kahit ito, pag ibig sabihin yan, wala na yan, binago na yan. Ha? Marami ako dito, ito naka, nakatambak dito sa gilid ko. Hindi ko na ipaano sa inyo, pakita. Ah, ganito yan guys, yung mga nandito sa Europe, kahit anong tagal nyo na guys, at nung pumunta kayo dito sa Europe at yung Philippine passport nyo ay binago nyo, dahil nag-German passport na kayo, at yung Philippine passport, itago nyo lang guys. Kasi itinago ko rin yun yan. Ito mga bag yan ng mga baby pa sila. Yung bag yan ng baby pa sila. Itinago ko yan, tinilagay ko dun sa taas para kako sure kung hindi ko na gagalawin. Ngayon, naghanap kahapon yung anak ko na kailangan daw niya yung passport dahil nga mag-application siya. May sa application niya. Hindi ko na iano kung ano man yun. Pero kailangan niya yun guys, yung Philippine passport ko. So, pagkatapos nitong pagdaldal ko dito, ay hanapin ko ulit doon sa kwarto kasi nga kailangan niya talaga yun. Ang inaano ko lang sa inyo guys, kahit anong tagal ng mga papeles, kung uh, mga sa akala nyo hindi nyo na kailangan, kahit hindi nyo kailangan guys, pero kung tatambak rin naman, i- i-ano nyo rin, titingnan nyo na uli yung mga importante. Um, kasi dito sa Europe, may yung mga guni-guni na ba na pinag-uusapan, pinag kung ano-ano, ay nagre-ready lang din kami.
What I mean is, basta, gusto lang namin na, na mag-ready. Kung ano man yung guni-guni na yun, hindi ko pa masabi. At siguro naman kung naririnig nyo, ay hindi ko na, hindi ko ipag, uh, ano dito dahil bawal. Bawal yun. So, <clears throat> ang masasabi ko lang sa inyo guys, yung mga nandito sa Germany, o di kaya ay Philippine passport pa rin kayo kahit luma na yon, i-ano nyo na lang na bilang souvenir nyo, huwag itapon. Siguro naman tayo mga Pilipino, hindi tayo mahilig sa pagtatapon. Iingatan lang natin kung saan natin ilalagay. So, sa amin kasi, meron dito sa labas, meron sa kwarto. So, um, sunod ko na itong paghanap sa kwarto na. Sana nga lang makita ko kasi kailangan ko talaga yon. At kailangan talaga ng anak ko yun. Um, masasabi ko lang sa inyo na ingatan ang mga papeles or mga gamit na kung akala nyo ay hindi na kailangan, ay itabi-tabi nyo na. So, meron naman talaga na may posibilidad na kailangan nyo talaga. Meron talaga kasi hindi natin uh, lahat ng mga walang ka, ano, buluhan na papeles ay siguro naman lahat ng papeles ay may kabuluhan, may kailangan. Pero tingnan lang natin yung, yung talagang importante na yung nandito na tayo at kung kailan, lalo na yung kung kailan kayo nag, uh, syempre yung, yung marriage contract naman talaga ay talagang itatago natin yung birth certificate natin, di ba? Tatago talaga yan. So, yung mga yung mga gamit no, ng mga bata ng mga papeles ay itago talaga yan. Ako, naitago ko, pero yung itong, itong Philippine passport ko, hindi ko malaman bakit wala doon sa taas, wala dito sa gamit ko na hindi ko man, ano, siguro nga lang ay one time na kailangan ko, thirty years na kasi guys eh. Kailangan ko tapos hindi ko siguro na ibalik agad doon sa taas, doon sa taas, ay hindi ko na naibalik. Kasi itong mga gamit na to ay mga baby, kasi nung baby pa sila niyan. Um, naging German passport kasi ako after three years. Kasi ganito yung guys, sa, siyempre tatlong anak ko, yung bang laging hinahanapan ako ng bagong passport, kasi dati five years lang or three years. Na-interrupt ako guys, pasensya na, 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 nawala ako sa ano kasi nagpatugtog kasi itong isa na to eh.
Um, ganito yung guys, saan na ba ako eh? Ayan, makalimutin ako guys. So, tanda na yan sa makakalimutin ako. Um, basta yung ano nyo guys, yung sa Philippine passport nyo ay uh, itago nyo, itago nyo kahit ilang, ilang years na, lalo na may mga anak tayo. Um, di natin malaman-laman na gagamitin at kakailanganin. So, kahit sa kung saan naman ay syempre may mga ano talaga tayo. Yung ba, halimbawa yung sa kasal, yung sa birth certificate, yun, makukuha yun guys sa sa munisipyo dito. Makukuha namin yan. Pero yung Philippine passport ay wala akong makukuhaan yan. Hindi ko yan makuha dito at di ko rin makuha doon. At uh, hindi ka na uli, ipak, di, kung hindi ko yan makita ay wala na, hindi ko na maano. Maghahanap na lang kami ng kung ano pa ang ipa, ipa-sure na galing ko sa Pinas. <laughs> Galing naman talaga sa Pinas. Kaso lang, marami na kasi tayong kamukha. Uh, minsan sa ibang taga, taga-Asia ay pare-pareho lang daw tayo ang mukha. Yung bang ano ganon. Pero, uh, syempre, um, meron kasi tayong balikbayan passport, di ba? Meron tayo niyan. At lalo na dito sa Germany, kung gusto ng mga anak natin magkaroon sila ng two passport ay pwede pa. Pero in two years or one year na lang siguro guys, ay hindi na, hindi na allowed. Kaya inaayos na na ng anak ko ngayon na makapag-apply pa siya. Kasi hindi, baka time will come na hindi na pwede. Kaya hanggat pwede pa daw ay mag-apply na daw siya. O yan, sinabi ko na ha, at may mga kailangan pa talaga si ang aking anak niyan. Ang sa bunso ko ay hindi na pwede kasi German, German na talaga ako noon. Passport, hindi na pwede. Pero that time, yung una kong anak at pangalawa kong anak ay pwede pang mag-apply. Pero siguro naman hindi mag-a-apply yung panganay ko kasi nga, siyempre, may family na rin siya dito. Pero yung pangalawa ko ay kailangan niya. Ah, uh, madali lang kumuha din dito yung halam, halimbawa yung marriage contract ko kung nawala ko, yung mga Um, yung mga dito, madali lang. Pero yung sa atin, mahirap. Ang hirap din. Kasi, siyempre, uwi ka pa at asikasuhin mo yon. Pero, yung pinaka number one talaga guys, pag mawala yan, yung unang-una kong passport yan sa atin, ay mahirap. Mahirap guys, wala na akong pagkukuhaan noon. Dahil nineteen, ay matagal na yon. nineteen pa yon, eh twenty na tayo. twenty twenty-five na. At saka, today is November two. At napag-umpisahan lang yan guys kahapon ng paghahanap.
At pag uusisa ng mga gamit dahil kahapon Sabado nagka-time at kailangan din ng anak ko dahil may time siya kahapon. So, yun, nahalungkat ko yun. Nahalungkat ko. Ang dami kong hinalungkat kagabi. Ayun pa, oh. Hindi ko na guys pa. Punong-puno. Tapos ngayon, mga halungkat na naman ako doon sa kwarto namin kasi yung, yung kwarto ay meron ding mga gamit ako doon na, na mga, mga papeles din. So, mabuti lang din yun na naumpisahan kahapon kasi hindi ko talaga alam na wala na dito. Kasi dito talaga, yung sa mga baby pa na yan, dito talaga yan. Doon, ta diyan talaga yan noon pa. So, napaka-importante pala yun guys. Hindi ko sukat akalain. Ako mahilig talaga ako magtago. Mahilig ako magtago ng mga papeles at kung ano-ano. Yun nga lang, at bakit yun pa? Siguro nga, sa makalimutin ako, kinuha ko yun at hindi ko lang alam na isiksik ko siguro sa ibang lagyanan ko. Yun, kaya yun, hindi ko na, na naisipan. Pero mahilig ako magtago at mag, ano guys, uh, magliligpit ng mga importanteng bagay. Yun nga lang ay talaga naman siguro, nagkataon talaga noon, siguro kung mga busy ako at naisiksik ko lang, kaya yan ang hahanapin. So guys, yun lang nga ano ko, ang napaka-importante, ang unang passport natin, at kung matagal na tayo dito sa Europe, itago nyo talaga guys ng doon sa mga papeles nyo na na importante din. Kasi para hindi ka tayo mahirapan at huwag kalimutan ibalik. Ibalik kung saan nyo kinuha yun para time na hahanapin at kukunin at kailangan nyo, alam nyo kung saan yun nailagay. Uh, nagkataon lang talaga siguro guys na nung kinuha ko ay hindi ko na ibalik at nakalimutan ko. Siyempre guys, busy din ako at kung ano pa man ay busy. At higit sa lahat, naging makalimutin na ako. Ang masasabi ko lang uli, ito nangyayari lang to ngayon sa paghahanap namin dahil hindi ko rin inaasahan na merong guni-guni nga na nangyayari. Pero hindi naman talaga yan. Um, hindi ko talaga iniisip, pero yung anak ko nagre-ready lang. At mag-pray lang tayo na huwag nang mangyari kasi nga mahirap. Mahirap guys pag kung ano man yan, yung guni-guni na yan ay mahirap talaga sa lahat. To the whole Europe. Mahirap. Kasi hindi natin yan um, mai, Mga ano kasi nila yan eh. Yan ang mga kung ano-ano nila. Hindi ko guys, mahirap mag-explain. May, um, hindi mahirap mag-explain pero iniingatan ko guys kasi hindi pwede ditong sabihin. So, sana maintindihan nyo kung ano pa man. Mahirap sabihin dito kung ano yung guni-guni na yun. Pero, pero yung iba nakakaalam yung mga nandito sa Europe. Yung sa akin lang ay nagre-ready lang po kami. Ah... Uh, what it means ready. Talagang kailangan dito sa Germany ay lagi kang ready at handa. O, diba? So, yun lang guys. Ingatan ng mga papeles na mga kakailangan pagdating ng oras kasi para madali lang natin hagupitin ang dapat hagupitin. <laughs> Bye-bye na guys. Basta ingat guys sa mga ating mga papeles at kung ano no pa man dahil ano talaga guys yung bang importante, ang malaki importante. Bye-bye na guys. Mwah! Madaling araw pa lang dito. Oh, nagdadaldal lang ko, di ba? Nag-share lang yan ako, baka naman makatulong din sa inyo. Sana nga makatulong sa inyo dahil ako kailangan ko talaga yan, yung Philippine passport ko. Ngayon, para sa aking anak.